Kami na huli.
Ay naku, porbida sa Tibanis. Nakadaw ka ba sa segundo?
Tapos, Bisaya man dati kadwa tayo ito yan ah.
Ano mano ah? One.
Bye! Talino ako sa'yo.
Nakatulog na ako. Buti na lang to si Junel.
Uno, dos, tres,
Tulog ka na ba kanina?
Pumunta.
cuatro.
Oo.
Vamos.
Kaya ba sila ano?
Yung tinapay dyan. Dito na daw, kuha ko.
Hindi, yes.
Hindi na, uwi ko na to.
Eh, kaya mo na.
Oh, sige.
Kumain ka muna bago ako magdala dun.
Kumain ka muna. Hmm.
Busog na pa nga ako.
Ren!
Kumain ka, pre!
Ako na lang ang pinakuha nila.
Ano ba dyan tinapay, Ren? Tinapay?
Kaya kaya ako naman, pipicture.
Oh, pang, pang ano pa lang yan. thirty-one pa lang naman ngayon. Hanggang siyete pa yung tinapay.
Huwag na naman yan eh.
Oh, post.
Post, post. Tayo ka na muna.
Diyan mo. Nak!
Lagi si Rapo.
Pasok na ako! Eh!
Si Rap, si ano. Okay.
Oh, pumunta ka.
One.
Ayun oh.
Tayo ah.
Number one.
Ha? Ako na, Jun!
Maya, ikaw mo na.
Ang dami pa eh.
Kalaisin mo nga yan. Putragis ni si Junel. Ang tagal niya.
Si Rapi, wala?
<laughs>
Wala spaghetti sauce eh.
Marami ang pakit sa picture eh.
Eh, grabe.
Hindi niya alam na kapila eh.
One, two.
Ay, meron ba na pila dyan?
Eh,
Ang dami pila dito
Dami
lagyan mo naman ng mga
sa likuran.
ng pila rito.
nakakain ka naman eh.
Hindi, madulas kasi.
Eh, ayoko ng ano.
Yun yan o. Taro cowboy niyan eh.